Ayan mga katropa, mga boss, ah, magluluto po tayo ngayon ng ampalaya. At ito po yung panggisa natin. At ito po yung itlog. At tara, umpisahan na po natin magluto ng ampalaya mga katropa, mga boss. Ayan mga katropa, at magigisa na po tayo. Lagay po natin bawang. Lagay na po natin sibuyas mga katropa, mga boss. At lagay na po natin yung kamatis mga katropa. At lagay na po natin to mga katropa. Lalagay na po natin ang ating gigisang ampalaya mga katropa.
Ilang araw ka nun?
Medyo kumulo. Ngayon mga katropa, tat tatakpan muna po natin. Ayan mga katropa, medyo kumulo na. Lalagay na po natin yung itlog. At sinabay na rin po natin sa pagluluto mga katropa yung langgunisa.
Kaya mga katropa, uh, malapit na pong maluto ang ating ampalayang ginisa. At sabay na rin po maluluto mga katropa yung ano, uh, langgonisa natin. At ayan po mga katropa, patayin ko na po yung apoy ng ampalaya at okay na po yun. At ililipat ko lang po yung kalan at ililipat naman natin dito yung langgonisa mga katropa. Okay na po mga katropa. Salamat sa panonood.